Good morning po mga katoto. Kakape mo muna tayo mga katoto. Tingnan niyo yung baso ko. Ayan o. Ang ganda ng panahon mga katoto. Medyo makulimlim. Ayan, sana hindi umulan para matuloy ko na itong paggagawa ng bakod namin mga katoto. Kape po muna tayo mga katoto. Kape po tayo. <clears throat> Ayan. Papakita ko sa inyo yung ginagawa namin bakod mga katoto. <clears throat> Update niyan. Ayan o. Ayan na siya, di ba? Konti na lang, di ba? <laughs> Dali na yung ilalagay yung nakapatayo na kahoy mga katoto. Ayan. Ayan po yung nagawa namin mga katoto. Ayan. Shout out pala kay Kuya Chris na sa pagtulong sa amin sa paghuhukay at paglagay ng mga poste ng aming bakod mga katoto. <clears throat> Maraming maraming salamat Kuya Chris. At napadali yung trabaho ko dito sa paglagay ng poste namin. Kumusta naman po ang lahat mga katoto? <clears throat> Sana nasa mabuti po kayong kalagayan at sana mag-iingat po kayo lagi. Si Commander pumasok na, kakahatid ko lang. Tapos ako naman mag-uumpisa dito sa trabaho ko sa paggagawa ng bakod namin mga katoto. Shout out pala. Shout out naman tayo ngayon mga katoto. Shout out sa Beshi Farm TV. Ayan po, paki-subscribe din po ang Beshi Farm TV mga katoto. Lalagay ko po dyan sa may screen mga katoto yung YouTube channel nila. Taga Winnipeg po yan mga katoto. Kasama ko po sa trabaho. Nurse po siya. Mag-asawa po sila ng nurse. Shout out po sa inyo. Shout out pala sa mga kapwa namin Pinoy dito sa Dauphin at sa mga katrabaho ko. Shout out sa inyong lahat dyan. At sa Tagayat Albert, shout out din po mga kaibigan ko sa Pilipinas at sa ibang bansa. Shout out sa inyo. Mag-iingat po kayo lagi dyan. Shout out din kay Papa na birthday po niya ngayon. Happy birthday po pa. <laughs> Okay mga katoto, umpisahan ko na po yung paggagawa ko ng bakod namin dito. So, mga katoto, gagawa po ako ng guide para dun sa taas ng mga bakod, pantay-pantay sila. Wala po kasi ako ng wala po ako kasing level hose na pwede kong pantay-pantayin yung level niya sa taas mga katoto. Kaya gagawa na lang po ako ng Pagle-level ko mga katoto para di po ako mahirapan sa paglagay ng board ng aming bakod. Kagabi, iniisip ko kung paano gawin. Kaya ito, naisip ko, ito yung paraan para mapadali yung trabaho ko sa paglalagay ng board, tapos pantay-pantay sila sa taas mga katoto. Ito po. Yan. Puputulin ko lang to tapos gagamitin ko na sa paglagay ng bakod namin. Ito yung ginawa kong pang level ko mga katoto dun sa taas para level sila sa yung mga board natin, level siya sa taas. Ito yung ginawa kong pang level ko mga katoto. <laughs> Wala kasi akong level hose eh, kaya ito yung ginawa ko mga katoto para mas madali sa akin. Tignan nyo kung paano ko yan gagawin.
Yan. Ito yung sinusundan ko na taas niyan mga katoto. Yung level ng taas niya para di ako mahirapan. <laughs> Diskarte lang mga katoto kasi ako lang mag-isa eh. Si Commander nagtatrabaho, mamaya tutulungan ako. Kaya gusto ko para mas mapadali yung trabaho ko, gagawa akong paraan mga katoto. <laughs> Di ba? Level na level mga katoto. <laughs> Sana matapos natin to.
Bakit ganyang design yung gusto mo?
Ha?
Bakit ganyang design yung ginawa mo?
Ganito?
Yung ganyan, yung sa harapan.
Ganito? Para ano, hindi na ako magputol ng hindi na ako magputol kasi kulang siya, kalahati 16 lang yung magagastos. Eh pagka pinutol mo na, yung pinagputulan hindi na siya treated.
Tapos?
Kumbaga, ano na siya, Madali na siya masira yung sa gitna nun. Kaya yun lang yung ginawa ko.
Mas maganda ba yung ganyan kaysa pinuputol?
Oo.
Bakit?
Kasi buo siya, wala siyang pinagputulan na ano. Para yung tatagal yung buhay ng ano, ng kahoy.
Kapag naputulan, hindi tatagal.
Pag naputulan, syempre magro-rotten yun. Magkakaroon siya ng parang butas, ganun.
Bakit kahoy yung nilagay mong panukat?
Para madali sa akin. <laughs> Diniskartehan ko lang yun. Kasi wala akong ano, level hose eh. Para pagka dinikit kong ganyan, ano siya? Madali lang. Ito na isusukatin ko sa taas. Sukat na sa taas, nakapit na doon, hindi tornilyuhin na dito. Iscrewhan na pala. Pag kasi tali, gaganon-ganunin ko pa. Eh maliit ako. Hindi ko naman abot. <laughs> Titignan-tignan ko pag gano'n. Yan, pagka dumikit doon sa ano, gitna, okay na. Pag sibuyas. Ka. <laughs> Di ba? Ito sibuyas. Ano? Taas kasi yung ano dito eh. Yung lupa. Kaya
Ang masasabi mo, my dear?
Tapos na.
Tapos ka na.
Tapos na po mga katoto. Isang araw. Kung natapos ko ito, isang araw ko na ginawa ito, no? Ngayon ko lang ginawa ito, di ba? Para bukas makapagpahinga na ako.
Eh, may next pa ako bukas.
Yung kanyang mga si ampalaya. <laughs> Namatay na.
Namatay na sila, no? Ayan.
Tapos na. Ang ganda ng maupo-upo dito.
Kulang ng tatlo ito. Tatlo.